Hello everyone! Tapos na pala ako maligo, magbihis. Ngayon ay nagsusuot ako ng hijab. So, ngayon po ay lalabas po kami ngayon. So, ayan nga, nag-hijab na ako para naman makaalis na kami kasi ako lang yung hinihintay nila. Sobrang tagal ko daw magbihis, maligo at mag-prepare. So ayan, tapos ko na pala yung aking anak bago ako naligo guys. So ang aking ay asawa ay sobrang bilis yan guys. Ako kahit ilang mga ilang oras pa yan hintay, mga thirty to one hour pa bago kami makaalis. So kayo rin ba guys, sobrang tagal nyo rin ba mag-prepare bago kayo aalis? O ako lang ba? Charot. So ayun na nga pag guys, papaalis na kami guys dito sa may apartment na rinirentahan namin. Kasi guys, pupunta pala kami sa Tacurong City. So makikita niyo guys, dyan yung daan palabas kung saan po kami may nagre-renta ng apartment. Dito lang sa malapit sa may Diamond Hotel. So ayan na nga, papunta na kami sa may Isulan Market at going to Tacurong City. At ayan na nga, tinitingnan ko yung aking sarili kung okay lang ba yung aking paghihijab. Kasi sa totoo lang guys, hindi po talaga ako marunong maghijab. Pero marami akong napapanood. So yun, unti-unti na rin natuto. At siyempre, kadamay ko po dyan ang aking pin. Kasi kapag walang pin ay nahuhulog talaga. Kailangan ko yung pin pag nag-hijab talaga ko. Yun talaga yung ginagamit ko. So on the way na nga kami guys. So samahan niyo po kami. Dumating na nga pala kami dito sa Tacurong Fitmart. So ayan nga, namimili kami ng grocery namin. Kasi nga dito na kami guys. So sabi ko mag-grocery na tayo kasi kailangan din naman namin mag-grocery. So tuwing nag-grocery pala kami ay dito kami namimili sa My Fitmart or sa M G M or Central Plaza. So ayan na nga. At meron din silang mga kalabasa, talong, ampalaya at lahat ng ibang klase ng mga vegetable. At meron din silang mga karne, manok, at mga prutas. At iba pa guys. Meron din pala sila guys mga dry fish. So ayan, nakita ko nga, sabi ko wow, ang ganda naman dito. Pero siguro mas maganda yung mga fresh talaga ng mga dry fish dun sa labas. So ayan nga, meron din naman silang mga spices. Yung ibang spices dito sa ibang bansa ay dito na rin makikita rin dito guys. Kaya yan, huwag kayong mag-alala, meron din naman dito sa Pilipinas guys. So marami rin mga spices na dito na sa Pilipinas. So meron din naman silang mga prutas, lahat-lahat ng klase ng prutas meron sila guys. So ayan, maraming tao na namimili guys, at meron din silang mga juice. So yan, gusto ng aking anak uminom ng malamig kasi nga nauuhaw siya kasi sobrang init dito sa Pilipinas guys. Kaya yan, sabi niya gusto daw niya uminom. So ayan, naghahanap ako ng malamig pero hindi yan siya malamig guys. Ewan ko ba, sira ba yung ref dyan? Kasi hinahanap ko yung saan yung malamig or baka bagong uh, lagay lang kaya hindi siya malamig. So ayan, naghahanap talaga ako ng malamig kasi yun yung paborito ng aking anak. At umakyat din kami sa taas guys kasi may gusto akong bilihin na cream. At hanggang dito lang, maraming salamat. Ingat po kayo.
I wanna go, I wanna chase, I wanna say just when you like. I wanna know, I wanna be, I wanna.
在前行，我在逃跑，一个人跳进了烈火。我不停地畅想着未来，不能辜负爷爷奶奶对我的期待。他们都在问我 you wanna be like，在每一次过节，在每一次醒来。What you wanna be? What you wanna be? What you wanna be? What you wanna be? Be always what you wanna be. I wanna go, I wanna chase, I wanna say just one you like. I wanna know, I wanna be, I wanna want just what you want it.